Hello guys! Magandang buhay! Magandang buhay! So ayan guys, breakfast tayo. Coffee and bread with peanut butter. Ayan. So ayan guys. Magpapahagod lang tayo ng isang maiksing kanta. Ayan. Ito ay hindi ko siya kabisado pero siguro kahit papano eh makuha ko naman yung lyrics. Wala kasi akong ano, wala kasi akong kodiko. Tama ba yun? Kodiko. Godiko. Basta yun na yun. Okay? So, ito. Viral to sa ano eh, sa TikTok. two A M at the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. I'm telling you, you're so confused to make up your mind. This is we're meant to be. You're asking me, but only love can say. Try again and walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part. You chan chan. Di ba? Hindi ko kabisado. Konti lang. Pahapyaw lang yun, guys. Mamaya, bubuo ako ng kanta. Wala kasi akong pangset dito eh. Pero, okay na din yun. Hindi, basta sintonado, doon tayo. Ah, di ba? So, ayan guys. Kain muna tayo ng breakfast. Kape at saka toast na may butter. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, sa aking YouTube channel, um, subscribe na and follow me and I will follow you back. Ayan guys, uh, sa lahat ng viewers, ayan, thank you so much.